Bandang Kamikazee pinalayas sa Sorsogon, say ng governor, hindi tayo pwedeng bastusin. Viral na ang video ng ginawang pagpapalayas ni Governor Edwin Hamor sa bandang Kamikazee na magpe-perform sana sa Sorsogon kagabi, October 1. Basag na basag ang nasabing grupo nang magsalita ang gobernador sa selebrasyon ng Kasanggayahan Festival. Maraming events ang naka-line up ngayong buwan para sa nasabing festival, kabilang na ang magaganap na grand opening sa October 8 kung saan magpe-perform sina Vice Ganda, MC at Lassie, Zeus Collins, at ang grupong Six Part Invention. Kagabi naman nakatakda sanang mag-perform ang bandang Kamikazee, Imago, at I Belong to the Zoo. Pero hindi na nga natuloy ang Kamikazee matapos magdesisyon si Gov Hamor na paalisan na sa kanilang lugar ang banda. Sa kumalat na video sa social media mapapanood ang gobernador na nagsorry sa kanyang mga kababayan na nasa venue na hindi na makakapag-perform ang Kamikazee, sa pangunguna ng vocalist nitong si Jay Contreras. Aniya, pinaalis na niya ang banda at hindi na rin pinatuloy sa kanilang hotel sa Residencia del Hamor sa Casiguran, Sorsogon. Sa airport na raw magpapaumaga ang mga ito para sa kanilang flight.
Pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga.
Sabi ni Gov Hamor, binastos daw ng banda ang mga taga Sorsogon, sana na naintindihan nyo. Hindi ko gusto ta, kaso sinabi ko nga, may attitude. Hindi na yan makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin.
Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, huwag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo. Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ang mga taga-Sorsogon.
Ayon naman sa nasagap namin na report, nagalit daw ang gobernador ng Sorsogon nang tumanggi umano ang Kamikazee na magpa-picture sa kanilang tourist attraction na Thousands Light Roses na nauna na nilang natanguan sa organizers ng event. Ayon naman sa isang comment na nakita namin ng isang netizens, ayon sa kanya ito ang totoong nangyari. Wala pa namang official statement ang Kamikazee kaugnay sa insidenteng ito.